Apat katao ang naiulat na sugatan sa pagtagilid ng isang truck sa Barangay Culiat, Ligao City nitong linggo, Hunyo twenty-two. Kasama sa mga sugatan ang driver ng nasabing sasakyan at tatlong pahinante. Ayon sa ulat mula sa Ligao City Police Station, aminado ang driver na nawalan ito ng kontrol sa manibela dahil sa padaosdos na kalsada. Lula ng truck ang tatlumput dalawang pinaghalong baka at kalabaw na dadalhin sana sa Lucena City. Apat na baka naman ang nasawi sa insidente.
Meron nga po tayong nangyaring uh, disgrasya noong uh, Sunday, um, June twenty-two at around five P M po yun ng hapon, na kung saan itong ating biyaherong truck coming from Culiat, ano, at uh, nadisgrasya siya doon din sa along Culiat Road, na kung saan ay bigla na lamang siyang uh, natumba, na-outbalance yung kanyang truck na laman, lulan yung ating mga hayop, mga baka, na biyahe sana sa papuntang Lucena. Uh, atin pong uh, investigasyon, ano, meron pong apat na nasugatan at uh, awa naman ng Panginoon ay nasa ligtas naman na po silang kaligayahan.
Samantala, sugatan naman ang isang rider at ang kanyang backrider matapos na sumalpok ang kanilang motorsiklo sa isang pampasaherong jeep sa Barangay Ilawod, Camalig, Albay gabi nitong linggo. Ayon sa ulat, papasok sa isang gasolinahan ang jeep nang masalpok ng motorsiklo. Lumalabas naman sa investigasyon na nasa impluwensya ng alak ang dalawang sugatan at wala ring suot na helmet.
Itong jeep and then yung motor is same direction sila. Papunta sila sa Ilawod from Sentro. So pagdating doon sa pinangyarihan, itong si, si jeep is supposedly magpapagasolina. So nag-stop siya. And then nung clear na yung daan, uh, pa, pa-go na siya, papunta na doon, paliko na sa, sa Standard Gas. Doon na dumating or doon na biglang, biglang na, na, nabundol sila or bump from behind yung motor. And then, uh, base, do, base sa pag, pag-iimbestiga, nalaman namin na yung motor pala, yung angkas noon, yung sakay and then yung angkas is parehas nakainom. So, kaya nangyari yun. Hindi nila na natansya na yung speed nila. So, ganun ang nangyari.
Muli, nanawagan ng P N P sa mga motorista na laging i-assess ang kanilang sarili at ang kanilang sasakyan bago bumiyahe upang makaiwas sa aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.